So ayun mga kabayani, ano, dadali tayo. Bali, ito trabaho ko rito mga kabayani sa company namin. Tayo yung nagme-maintenance ng electrical nila. Bali itong ano, itong panel board na to medyo may katagalan na to. Kung 20 years lang, more than 20 years na to mga kabayani. Itong panel na to. So may bumitaw dito na breaker ito. Bali, nagkaroon tayo ng ano ng checking. Ito yung bumitaw. Ngayon inilipat natin dito sa breaker na to yung load niya. Hindi naman nag-trip to. Ibig sabihin mga kabayani, ang may problema, itong breaker na to. Itong breaker na to, may problema na itong breaker na to. So, yun mga kabayani, wala namang shortage na nangyari kasi nung inilipat ko to dito, itong load na to, eh hindi naman nag-trip tong ano, breaker na pinaglipatan natin. So, tatanggalin natin to mga kabayani. Oh, salon. Oh, good, good. Fine.
Sa hindi inaasahan ay iyong nabuksan ang mga lumang pahina ng aking nakaraan. Ayoko na sanang balikan, pero ikaw ay sasamahan at nang iyong maunawaan kung paano ako pinaglaruan. Yakapin mo ako hanggang sa huling pahina ng buhay ko, magunaw man ang mundo. Yakapin mo ako hanggang sa huling pahina ng buhay ko, magunaw man ang mundo. Ikaw ang pipiliin ko. Pilasin ang nakaraan, huwag na natin.
Balikan mga lumang pahina, bahagi ng nakaraan. Huwag ka nang mag-alala, hindi ako mawawala. Sa ating huling pahina, ikaw lamang aking sinta. Yakapin mo ako hanggang sa huling pahina ng buhay ko, magunaw man ang mundo. Yakapin mo ako hanggang sa huling pahina ng buhay ko, magunaw man ang mundo. Ikaw ang pipiliin ko. Yakapin mo ako hanggang sa huling pahina ng buhay ko, magunaw man ang mundo. Yakapin mo ako hanggang sa huling pahina ng buhay ko, magunaw man ang mundo. Yakapin mo ako hanggang sa huling pahina ng buhay ko, magunaw man ang mundo. Ikaw ang pipiliin ko.
Ay, ito maayos na. Ah, lobat na.
Ano naman? Yun, teka lang mga kabayani. Alright, yun, natanggal na natin mga kabayani. Natanggal na natin. Ngayon, itetest natin mga kabayani yung supply niya rito. Kung ibo-voltmeter natin kung tama yung binibigay niyang supply. Kasi 380 yung ano eh, yung machine. Ano naman ito? Ano tayo ha? Okay naman, yung supply talaga yung breaker bumitaw. Bumitaw yung breaker mga kabayani.
So ito may diferensya natin. Itong breaker na to. So yun mga kabayanik, bali magpapalit tayo ng breaker dito. Ito. Para, kasi ito, mga kabayanik, pakita ko sa inyo. Ayan o, bali may problema tong ano na to, yan load na yan. Tapos ito yung ano, yung load niya, oven. O ano ba to? Ang tawag dito parang dito sila nagpa-fry ng ano eh, ng mga patata, ng patatas. So yan mga kabayanik. Papalitan na natin yung breaker na yan. Papalit tayo. Kailangan makahanap tayo ng maayos na breaker. Checkin natin to. So yun mga kabayanik, bali ano, nadali natin yung kanilang tinroubleshoot natin doon sa kantin, pero hindi ko na kasi na-videoan mga kabayanik, napagana natin. Bali ano, binalik ko lang din yung ano, yung breaker na tinanggal ko kung nakita nyo doon sa video. Binalik ko lang at nilinis natin, inayos ko. Bali yung isang terminal lang doon ang hindi gumagana nung chinek ko. So yung load na nakakabit doon sa terminal na yun, inilipat ko lang mga kabayanik. So ang nangyari, hindi na tayo maghanap ng panibagong breaker. Kaya ibinalik na lang natin yung breaker na yun. At least kahit papano, okay na yung problema ron sa kantin natin, sa company, sala natin, kantin ng kumpanya natin. Pero kung halimbawa may darating na bagong breaker, papalitan ko yun mga kabayanik. Sana inshallah hindi mag-trip uli siya. Pero okay na yun. Alam ko okay na yun dahil sakto naman yung load na binibigay nung ano, nung breaker. Kasi nung nakaraan bumibitaw-bitaw siya eh. Kaya ito okay na. At andito tayo, umuwi muna tayo at nagpahinga tayo mga kabayanik. Kaya tandaan nyo mga kabayanik, always remember, remember always, I love you. Tita Let, shout out sa iyo.